Tatali nyo, delikado yan. Delikado. Sa paa na lang. Kaya mo i-drive sa paa? Tutulak kita.
Ayaw umi-start.
Ayaw mag-start.
Ay, ano pala, may start, pero ano, ang nangyari sa kanya, pag inaano, nalulunod.
Ah. So, sa mga tropa, meron tayong daanan doon na ano. Nadaanan tayo doon na tropa, kapwa rider na nagtutulak. Ang hirap dito sa may Carmona. Sobrang taas ng mga ano, paangat talaga. So, balikan ko, binaba ko lang muna si Mrs. Sige, be. Oo. Balikan ko lang, ha. Kawawa eh. Balikan ko lang, guys. Naawa ko kasi ang tataas ng ano dito eh. Paahon kasi guys, yun, no? Paahon yung lugar dito sa may ano, sa may kung dadaan ka ng Carmona. So babalikan ko lang, naaawa ako, nagtutulak paangat eh. Bigat nun. Para lang di siya mahirapan. Galing kasi kami ng ano, papunta kami ng ano ni Mrs. sa Agos River, eh umuwi na kayo, sobrang lakas ng ulan. Eh nadaanan ko si Kuya. Binaba ko muna si Mrs. doon sa ano, gas station kasi di ko kaya magtulak guys ng may angkas. Nabibigatan ako. So naawa lang ako doon sa tropa natin na rider din na nasiraan. Ramdam ko yung ano niya eh. Oh, ramdam ko yung ano niya guys. Yung hirap. So kahit pa paano makatulong tayo ng konti sa kanya. Mabawasan man lang yung pagod. Sobrang nakakapagod talaga yun. Oo, ang layo ng tinulak niya. Grabe. Siguro mga 4 kilometers guys. May tumulong na sa kanya na isang kapwa rider natin. Nyari tol. Nyari kuya. Anyari?
Ano? Na, ayaw umi-start.
Ayaw mag-start?
Ay, ano pala, may start, pero ano, ang nangyari sa kanya, pag inaano, nalulunod.
Ah. Ah, okay. Nakita kita doon. Hinatid ko lang yung misis ko sa may gas station. Tutulak sana kita. Tatali nyo, delikado yan. Delikado. Sa paa na lang. Kaya mo i-drive sa paa? Tutulak kita. Ito, oh. Ganyan ginagawa ko. Mas delikado yan, kuya. Tapos yung tali nyo, ano lang. Check natin.
Dapat tali talaga.
Hindi.
Dapat tali talaga. No? Yung motor na yan, sa kasamahan ko sa trabaho yan, kasi may NMAX na siya.
Oh.
Na-stuck yan. Kasamahan ko dyan sa store.
Daanan ko kasi nagtutulak.
Nadaanan ko siya kanina, eh hinatid ko lang yung misis ko dun sa Uno Fuels. Tapos bumalik ako rito, buti nadaanan mo.
Oh, nadaanan ko ay.
Alam, delikado yan kuya, tali. Di kaya yan. Kaya mo i-drive kuya, tulak ka namin? Kaya mo i-drive? Tutulak ka namin?
Alalayan mo lang ako, tol. Tutulak ko siya. Alalayan mo. Ha? Mag-hazard ka lang sa likod. Ha?
Putulin tuloy yan.
Hindi, hindi, hindi. Ida-drive mo siya. Dire-diretso lang. Tutulak kita. Ganito, oh. Gaganto kita. Alalayan mo lang. Tutulak kita. Ano, kaya mo? Ha?
Mataas, kaya niya yan, mataas.
Oo, kaya yan. Dahan-dahan lang tayo. I-assist naman tayo ni Kuya. Mag-hazard siya. Kaya yan. Magtiwala ka sa amin. Halika. Kasi mas delikado yan, tali.
Malayo pa.
Tara, tara. Tulak mo muna doon sa unahan ko. Tapos sakay ka, ha? Delikado yan. Na-try ko na yan. Tulak ko lang si Kuya, guys. Ah. Alalay ka lang, tol, ha? Mag-hazard ka lang. Okay. Tol, dire-diretso ka lang, tol, ha? Kung kinakailangan magpreno, saka ka magpreno. Ha? Huwag ka magpreno, tapos diretso ka lang. Gilid lang tayo, ha? Okay. Okay. Okay pa. Doon pa banda. Mahirap kasi pag paahon eh. Ah. Siraan, tol. Siraan. Eto, malapit na, tol. Kaya mo itulak sa kabila, tol? Kaya mo itulak sa kabila? Tol! Sakay ka na, tol! Yan, yan, sakay ka na dyan. Sakay ka na, sakay ka na. Bebelo tayo, tol, ha? Sa ano, paahon, ha? Para hindi tayo mahirapan, ha? Bobelo tayo sa paahon. Steady ka lang. Ah, sige. Buti nandito sa tropa. Ah, nakabelo na, nakabelo na. Buti may tumulong sa atin dalawa. Sobrang bigat. Ay, tol, ah. Grabe, sobrang bigat. Okay na, nandun na. Pababa. Sobrang bigat. Andun na sa unahan. Sa pababa. Doon.
Sobrang bigat, grabe. Ha? Buti nga tinulungan ako ng dalawa eh. Yung ano, rider na naunang ano, tumulong, tapos meron pa pangalawa, nadaanan kami. Sobrang bigat, grabe, hindi ko kayang itulak. Nasira, ayaw mag-start. Tara, madadaanan natin yun. Nangawit yung buong katawan ko. Grabe guys, sana okay na si Kuya, maayos yung motor niya. Sobrang bigat. Grabe. Sobrang bigat be, grabe. Naawa kasi ako kay Kuya. Oh, may tumulong na isa, tapos meron pang isa. Oh, Naic pa siya nauwi. Naic pa. Sobrang bigat, grabe. Ayun, may nagtulak sa kanya. Pumalit sa akin. Oo. Dinadaanan pa natin yun. Halos pa sa paahon. Awit oh. Sobrang bigat, grabe. Ano lang, 125 lang naman siya, pero mabigat kasi nga paahon pag ano. Paahon siya. Awa ko kay Kuya, grabe.